Maganda ang layunin ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior na humiling ng dagdag na pondo para sa Quick Response Fund. Sa unang tingin, sino nga ba naman ang tututol sa tulong para sa mga nasalanta? Pero kung lalaliman natin, makikita natin na hindi lang ito usapin ng pera, ito ay tanong ng kahandaan, pamamahala at direksyon ng gobyerno. Tama si Pangulong Marcos na kailangang dagdagan ng pondo dahil sunod-sunod ang mga kalamidad, mula sa Super Typhoon Nando, Bagyong Opong, hanggang sa lindol sa Cebu. Pero bakit ba kailangang maubos muna bago gumalaw? Hindi ba't ang layunin ng Q R F ay para laging may reserbang pondo sa ganitong panahon? Kung sa panahon ni dating Pangulong Duterte, mabilis ang aksyon at may koordinasyon ang mga ahensya, ngayon ay tila may pagkaantala. Hindi sapat ang announcement. Ang kailangan ng mga tao ay bilis, sistema at tunay na malasakit. Hindi puro briefing sa harap ng kamera. At habang sinasabi ng Malacanang na four hundred twenty-five milyon ang ilalabas ng D B M para sa mga L G U, tanong ng ilan, bakit laging huli ang paglabas ng tulong? Bakit kailangang hintayin pang magka-camera moment bago maglabas ng pondo? Ang tunay na leader ay hindi naghihintay ng pansin bago tumulong. Hindi rin dapat kalimutan ng gobyerno na ang Quick Response Fund ay hindi lang para sa relief goods. Dapat itong gamitin para sa long-term recovery at disaster preparedness. Kung hindi ito maayos na ginagamit, mauulit at mauulit ang parehong problema. Ang mga taga Cebu, Bogo at iba pang lugar na tinamaan ng kalamidad ay hindi humihingi ng awa. Ang hinihingi nila ay tuloy-tuloy na suporta at tapat na paggamit ng pondo. Sa panahon ngayon, mas kailangan natin ng leader na may tapang at malasakit, hindi lang quick response sa salita kundi sa gawa. Kung tutuusin, ang kahilingan ni P B B M sa Kongreso ay lehitimo. Pero sana, matutunan din ng kasalukuyang administrasyon na hindi lang sa laki ng pondo nasusukat ang malasakit. Dahil minsan, kahit maliit ang pondo, kung may tapang at puso tulad ng Duterte administrasyon noon, mas marami ang natutulungan.